Para sa mga nangungunang balita ngayong umaga, makakasama natin si Joel Reyes-Abel. Good morning, Joel.
Good morning, Susan. Good morning sa ating mga kakapit kabalitaan ngayong Thursday morning.
Joel, pasado alauna imedya na ng madaling araw kanina nang maipasok ang Poong Nazareno sa Quiapo Church. Milyon-milyong de- deboto ang sumali sa prusisyon.
Libo-libo sa mga yan, matyagang naghintay sa Quiapo Church mula pa kahapon. Para sa balitang yan, may follow-up report si Victoria Tulad. Victoria?
Susan, Joel, nakabalik na nga ng matiwasay dito sa loob ng Quiapo Church ang mahal na Poong Nazareno matapos ng halos labing siyam na oras na prusisyon. Alam nyo, talagang nakakabilib din yung ating mga kababayan na hindi ininda yung pagod, gutom, siksikan at init, mapasalamatan lang ang mahal na poon. Nakalulula ang dami ng mga deboto na nagsama-sama sa Quiapo Church kagabi para abangan ang pagdating ng itim na Nazareno. Pero mas nakamamangha ang tindi ng kanilang pagmamahal at pananampalataya sa poon. Marami sa mga nag-abang sa simbahan, naroroon bago pa man magsimula ang prusisyon kahapon ng umaga. Sa pagod at siksikan, hinimatay na ang babaeng ito. Hindi naman natinag ang libo-libong iba pa. Pasado alas dose ng hating gabi nang dumating na sa Plaza Miranda ang mga nasa unahan ng prusisyon. Pero ang mismong poon, malayo pa raw. Pagkatapos ng ilang minuto, dumating naman ang mga pumapasan sa andas ng Nazareno. Ang problema, hindi pa maipasok ang poon sa plaza dahil sa kapal ng tao. Walang magalawa ng mga naghihila ng lubid at ang mga sumusubok maglakad papunta sa simbahan, natutulak din pabalik. Ang mga opisyal ng Quiapo Church nakiusap na sa mga deboto na magbigay daan. Pasado alauna y medya ng madaling araw, binuksan na ang pinto ng simbahan at pinapasok ang mga nagpapasan ng andas. Maya-maya pa, nakapasok na rin sa Plaza Miranda ang mahal na Poong Nazareno. Hindi magkamayaw sa pagsigaw at pagwagayway ng kanilang mga panyot bimpo ang mga namamanata. Tila napawi ang pagod ng lahat nang makita ang poon. Mas matinding kasiyahan naman daw ang naramdaman ng mga namamasan ng sa wakas ay maiuwi sa simbahan ng itim na Nazareno.
Hindi mo ma hindi mo matawaran yung saya.
Pero mahirap!
Mahirap na masaya.
Dahil taon-taon nandito kami. Panata na namin dahil nanay ko na-stroke tatlong beses.
Uh, namanata ako sa Poong Nazareno dahil marami kong hiniling sa kanya na natupad. From Nueva Ecija.
Anong kahilingan nyo? Anong kahilingan nyo natupad?
Marami kong kahilingan sa kanya natupad, mga kwan. Talagang mala, sa pananampalataya ko sa Nazareno.
Pagkapasok ng poon sa simbahan, muling isinara ang mga pinto. Ang ilang deboto, humawak na lamang sa gate at doon na nag-alay ng panalangin. Habang ang iba, patuloy na nagpunas ng bimpo sa andas kahit wala na roon ang imahen. Kwento ng mga deboto, anumang hirap ng kanilang panata, paulit-ulit pa rin nila itong gagawin. Pagtitiyak pa nila anuman ang mangyari, hindi mawawala ang kanilang pananampalataya sa Poong Nazareno. Pananampalataya magpapatuloy sa mga susunod pang henerasyon. Susan, Joel, kung makikita ninyo sa aking likuran ay talagang napakaluwag na dito sa Plaza Miranda at maaari na ngang pumarada ang mga sasakyan. Samantala, ayon sa pulisya, nasa labing isa ang kaso ng pandurukot na kanilang naitala, bilang na mas mababa kaysa noong nakaraang taon. Ayon naman sa Philippine Red Cross, nasa tatlumpu't anim ang bilang ng mga deboto na nagtamo ng major injuries at yan ay kinabibilangan ng lacerations at ng cardiac arrest. Yan muna ang latest mula rito sa Quiapo. Balik sa inyo, Susan at Joel.
Maraming salamat, Victoria Tulad.